Ayun, Daddy. Aba. Daddy. Good morning. Aba. Aba. Over ice. Anong ginagawa mo dyan? Ha? Ay talagang dinakot mo na yan? You. What's that? What's that? Ah? Sand. That is sand. Sand.
Wow.
Wow. Tuwang-tuwa si Kulukoy na ito. Laro-laro doon. Init na init. Nayakag ko sa labas ay kung ano-ano agad na pagpapakailmanan. Allah! Alam mo, ito. Ay butit hindi kinakamay at nakahanap ng pansalok. Oh. Oh, ay di yan. Marunong din naman eh. Oh, wag nga kamayin! Baka yan ay ano. Kung ano yan. Baka yan ay pupo. Ah, hindi. Bato pala. <laughs> Tama na, tama na. Tara na.
No.
Aba. Let's go inside. Let's go home. Let's go home. Let's go home. Hoy. Let's go. Let's go. Aba. Ay talaga. Ay. Ala, hinakot na doon eh. Eh, nilagay na doon. Ay, nako, oh. Lagi, may pangdakot naman. Hindi naman siya nagdadakot ng, at may pang saalok na gayon. Yeah. Oh, lagay mo doon.
Yeah.
Ah, lagay doon, lagay. Huwag kayo maksi. Ah.
Mommy, yeah.
Ayan.
Yeah.
Ay, naku, naku, naku! Muntik ka na. Maxi, dito ka. Ang kabilang side. Yan. <laughs> Talsik. Talsik ang tsinelas mo eh.
Dali, Maxi, kick.
Da.
Kick, kick. Tadyakan mo lang. Wag No, Maxi!
Ay, inako! Muntik ka na.
Kick lang. Tadyak, tadyak lang.
Kick nga daw. Kick. Sipa, sipa. Yan, gayon.
Gab.
Kuya ka!
Ah, tito. Ang iyo, ikaw, tito. Si Gavin, kuya. Wow! Ano yan, Gavin? Mountain!
Mountain.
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 Tawag mo si Kuya Gab. Tawag mo. Louder.
Reggae.
Ay.
Reggae.
Wag mong hawakan. Lagi kasi hawak. Dinosaur. Oo nga.
Dinosaur.
Dinosaurus.
Dinosaur.
<laughs>
Papa! Papa! Papa!
Ano, tawag mo? Sino yon? Sino yon?
Papa!
Ay, ang ulo nalalagyan na ng buhangin. Nakaw kay ng bata ito.
Yeah. Kakain ng pangalan.
Ah, banga, hayaan mo na. Yan, nalalagyan tayo ng ano. Hayaan mo na, maghihinaw na lang mamaya. Maghihinaw.
Yun na, tita!
Ano yan?
Ano kanina?
Ano? Yan, ako, ang puti-puti mo na. Ayan, ano? <laughs> Ano yan? Puti-puti na mukha. Oh. <laughs> Oh. Ano yan?
Was quite the space-tastic adventure.